Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakitaan ng Department of Environment and Natural Resources ng tatlong paglabag ang isang high-end residential project sa Cebu City. Ang proyektong ito ang sinisisi sa matinding pagbaha sa lungsod noong Bagyong Tino. May unang balita si Luan May Rondina ng G M A Regional T V.
Ladies and gentlemen, the Rise at Monterrazas.
Sa video na inilabas sa kanyang YouTube account noong twenty twenty-three, ipinakilala ng celebrity at project lead engineer na si Slater Young ang high-end residential project na ito sa Barangay Guadalupe, Cebu City. Sinabi noon ni Young na sustainable ang malahagdan-hagdang proyektong sinimula noong twenty twenty-four.
This whole structure is now spread out across the mountain, making it a whole lot safer and less yung environmental impact natin. By doing this strip also of greenery, we are able to give back towards the mountain one hectare of greenery.
May irrigation system din anya ito na kawangis ng ginagamit ng mga magsasaka na kokolekta ng tubig ulan.
This entire building will be collecting all the rainwater to a tank down below, and then meron tayong irrigation system. From the irrigation system, and by the way, amenity area will be supplemented by solar power also. So that's another sustainability thing that we did.
Pero nang humagupit ang Bagyong Tino noong nakaraang linggo, ganito ang nakunan sa isang viral video.
Oh, grabe oh. May tubig oh. Oh, grabe baha oh. Monterrazas gikan oh, guba lang damo. Ilalke no. Mo ni delikado kayo oh. Oh, delikado kay landslide dire.
Sinisisi ng uploader ang Monterrazas sa nangyari.
Oh, karon tanawa. Tanawa taga Monterrazas, na inyong kabuang. Oh. Awa inyong giguba. Awa. Ang bagyo. Madapag ampo, pero kini di na gyud madag ampo. Ang inyong dam oh, nabungkag inyong dam. Oh, tanawa inyong kwas tubig nabungkag.
Sa isa pang video, makikita naman ang tila nakalbo ng bahagi ng burol kung saan itinatayo ang proyekto. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, nakakuha ng tree cutting permit ang proyekto. Pero mula sa higit pitong daang puno sa lugar noong twenty twenty-two, labing isa na lang ang natira. Isa ito sa tatlong nakitang paglabag ng D E N R. Nilabag din nila ang Presidential Decree fifteen eighty-six na nagsusulong ng Philippine Environmental Impact Statement System.
Bigo rin umano ang proyekto na makakuha ng discharge permit alinsunod sa Philippine Clean Water Act of two thousand four. Ayon pa sa D E N R, kulang pa ang planong Centralized Retention Pond at labing limang iba pang retention pond o mga istrukturang sasalo sana sa tubig ulan. Kung natuloy, kaya sanang sumalo ng tubig na kasing dami ng mahigit pitong Olympic swimming pool.
Ang analysis is um, itong eighteen thousand five hundred or itong mga na-establish or to be established pa ng mga detention ponds that would somehow catch yung mga water para ma-eliminate or ma-prevent yung mga runoff uh, going down. Yung nakita namin is only twelve uh, detention ponds. Uh, sapat ba yun? So parang hindi siya sapat. So dapat i-upgrade.
Bukod dyan, sa tatlumpu't tatlong Environmental Compliance Certificate o E C C, may sampung nilabag ang proyekto. Dahil sa mga ito, ayon sa kagawaran, posibleng maharap sa reklamong administratibo at kriminal ang nasa likod ng kinekwestiyong residential project. Patuloy naming hinihinga ng panig ang mga nasa likod ng proyekto. Bukod sa Monterrazas, may iba pang mga proyektong iniimbestigahan dahil marami pang lugar sa Cebu ang binaha rin. Ito ang Unang Balita. Luan Merondina ng G M A Regional T V para sa G M A Integrated News.
Hindi pa rin naaayos ang mga silid-aralan sa Bacolod City na nasira ng Bagyong Tino. Sa Calasiao, Pangasinan naman, baha pa rin sa ilang eskwelahan at halos dalawang linggo nang walang pasok. Live mula sa Calasiao, Pangasinan, may unang balita si Cindy Salvacion ng G M A Regional T V. Cindy?
Susan, mahigpit na binabantayan at minomonitor ng DepEd Regional Office one ang mga binabahang paaralan dito sa buong rehiyon matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan. At uh, bagamat uh, prioridad nga ng DepEd ang kaligtasan ng mga estudyante, tinitiyak naman nila na hindi maapektuhan ang pag-aaral ng mga ito. Pagpasok pa lang sa loob ng Banlag National High School sa Calasiao, Pangasinan, bubungad na ang baha. Kaya hindi pa tinatanggal ang mga inihilerang gulong ng sasakyan sa gilid upang may madaanan ang mga guro't estudyante. Ang naipong tubig sa bahaging ito, nagmistula ng maliit na palaisdaan. Ilang estudyante ang handa naman na raw pumasok.
Pag sa Monday na lang po, pinsana na lang po para mabawasan din yung baha dyan eh.
Ang uh, priority po kasi ng uh, DepEd, sir, ay ang safety and security ng mga guro at uh, siyempre ng ating mga mag-aaral.
Mas malala ang baha sa katabing Banlag Central School. Makikita ang lawak ng naipong tubig sa loob ng campus. Matagal na umanong problema ito ng paaralan. Wala kasing labasan ang tubig. Nagtutulungan ang pamunuan ng paaralan, barangay council at lokal na pamahalaan upang masolusyonan ang problema.
Patuloy po ang pakikipag-coordinate po natin sa kanila ano, through their um, district supervisor. Kaya yung iba po nag-shift po to modular distance learning.
Kadalasan po na ginagawa ng ating mga kaguruan kapag uh, may mga bagyo o kalamidad ay uh, nagkakaroon po sila ng mga make-up classes.
sa mga panahon po na humupa na po ang baha.
Sinira ng Bagyong Uwan ang bahagi ng bubong ng gymnasium ng Banawang Elementary School. Wala namang naapektuhan sa mga silid-aralan. Handa na raw magbalik eskwela ang mga mag-aaral matapos ang halos dalawang linggong walang pasok na nagsimula pa noong wellness break. Sa Bacolod City, hindi lang mga bahay ang nasira sa pananalasa ng Bagyong Tino. Nasira din ang mga silid-aralan. Sa Andres Bonifacio Elementary School one, nasira ang mga silid pati na ang mga kisame ng mga ito. May mga puno ring nabuwal sa paligid. Apat sa mahigit dalawampung silid ang hindi pa magamit dahil nasira ng bagyo, ayon sa pamunuan ng eskwelahan. Kaya pinalawig pa ang alternative delivery mode sa halip na ibalik ang face-to-face classes.
Apektado gid ang aton nga mga mga classrooms nga hindi gid pwede masudlan. May ari ta di sa fronting sa aton nga part nga nagkala tumba man ang mga canopy.
Kasama ang mga silid-aralan ng Andres Bonifacio Elementary School one sa one hundred thirty-four na inireport ng DepEd Bacolod City na partially damaged, habang may one hundred eighty-nine naman na totally damaged sa buong lungsod dahil sa bagyo.
Na-delay gid ta, supposedly one week lang ang aton nga sem break, ang aton nga health break. Till now, hindi pa regular ang aton nga class. Naga-localize ang school. Suspension of face-to-face classes. But it doesn't mean na wala klase.
Para sa magulang na si J R, mahalagang ayusin muna ang classrooms bago ibalik ang face-to-face classes.
Kay mga kabataan mabudlayan gid.
Samantala, nagpapatuloy pa ang consolidation ng DepEd Negros Occidental kaugnay sa tala ng mga nasirang classroom sa probinsya. Nagsagawa na ng inspeksyon ang DepEd at provincial government sa ilang bayan nitong November eleven. Kasama sa kanilang pinuntahan ay ang mga nasirang silid-aralan. Inihahanda na rin ang tulong para sa mga paaralan. Susan, dito sa ating kinaroroonan sa Calasiao, Pangasinan, bukod sa mga binabahang paaralan, ay may mga paaralan din na wala pang supply ng kuryente. Patuloy naman na nakikipag-ugnayan ang lokal na pamahalaan sa mga paaralan at uh, sa mga electric companies nang sa gayon ay mapabilis ang power restoration. At uh, sa ngayon, nasa maayos na rin ang sitwasyon ang karamihan sa mga paaralan dito sa bayan at nagbalik eskwela na rin ang mga estudyante. Susan.
Maraming salamat, Sandy Salvacion ng G M A Regional T V. Kanya-kanyang diskarte ang ilang suki sa La Loma, Quezon City para maghanap ng mga alternatibo para sa lechong baboy. Kasunod ito ng uh, pansamantalang pagpapasara ng labing apat na lechonan doon dahil sa African Swine Fever. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Susan, sumikat na ang araw pero wala pa ring sigla rito sa La Loma, Quezon City dahil nga pinasara pansamantala ang ilang lechonan dito dahil sa African Swine Fever. Palapit na ng palapit ang Pasko at isa sa mga hindi nawawala sa Noche Buena ang maraming ng maraming Pilipi- Pilipinong pamilya ang lechon. Pero tahimik nga ngayon sa La Loma sa Quezon City na kilalang lechon capital of the Philippines. Yan ay matapos pansamantalang ipasara ang labing apat na lechonan dito matapos lumabas na may A S F o African Swine Fever ang mga baboy na kakatayin ng mga ito ng inspeksyonin ng lungsod at Bureau of Animal Industry. Nagsimula na ang disinfection sa mga apektadong lugar. Pinatay na rin ang mga may sakit na baboy. Naglagay na ng checkpoints ang lokal na pamahalaan para kontrolado ang paggalaw ng mga baboy mula at papasok ng La Loma. Samantala, ang ilang nakausap natin nag-iisip na ng alternatibo sa lechong baboy. Baka absent daw kasi muna ito sa handaan nila ngayong holiday season. Pero may iba naman na tiwala pa rin sa mga li- sikat na lechonan sa La Loma, oras na muli itong magbukas kapag nag-comply na sila sa requirements ng lokal na pamahalaan at ng B A I.
Talaga na tra- tradisyon na yan, lagi may lechon. Pwede namang iba eh. Pwede. Gusto maglechon, di maglechon ka ng manok.
Okay lang yung mga lapu-lapu na lang, isda, gano'n. Okay lang yun. Eh, hindi na kami maano sa lechon talaga. O, matutuloy naman ang Noche Buena kahit na walang lechon. Andiyan naman ang lechong manok, di ba? O, marami naman maihahanda dyan.
Sa totoo lang, magaganda naman mga lechon dyan, mga baboy. Kung magbubukas ngayong December, tiwala naman kami sa kanila kasi taga rito kami. Okay naman yung mga lechon nila eh. Kapag may budget, bibili kami.
Susan, pagtitiyak ng Quezon City L G U, tanging mga hayop lang ang apektado ng A S F at hindi naman daw naipapasa ang virus sa mga tao. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.